Hi guys, story time nga pala. Kagabi nga po pala guys, kumain kami dun sa karinderya sa may bayan. Tapos may lumapit sa akin. Siya ata yung may-ari nung ano, tinda, nung karinderya. Tapos sabi niya sa akin, "Uy, pumayat ka no? Taba mo kasi dati." Sabi niya ganon. Sabi, ano ba may iniinom? May iniinom ka ba? Sabi ko, hindi po. Sabi ko, nag-exercise lang po ako. Tapos, konti lang kinakain ko. Ganito po kasi ako kajubis dati. Pakita ko sa inyo yung picture ko dati noong twenty twenty-three. And ganyan po ako kajubis dati, di ba? As you can see, talagang malaki yung aking pagmumukha dyan. And talagang laki ng braso ko, laki ng aking katawan. Pero ayun nga da, guys, ang ginawa ko lang po, may time po kasi talagang nabubuli na ako. Siyempre, minsan nakaka-apekto na yun sa aking pamumuhay. Ay, may time na na pag ako'y nagpapamassage, sasabihin sa akin, bawal po sa buntis. Kasi yung tiyan ko talaga dati nun, di ba? Ayan nga, malaki talaga. So ngayon, kasi ito po yung aking katawan sa ngayon. So sabi ko, ito po yung ginamit ko that time. Ito po yung waist twister disc. So ginagawa ko, ginaganito ko lang siya dati. Tapos, sa loob ng isang buwan, may nakita na akong pagbabago eh. Talagang nabawasan na ako nun eh. Kasi talagang, ayan, ganyan yung ginagamit. Ay, so, so ayun, hanggang ano ako na ganito eh, parang two months, mahigit, ganun. Two months mahigit ako na ganito. Tapos, pumayat na ako nun eh. Kasi ang taba ko talaga dati, kita nyo naman sa picture, diba? Tapos, so ayan, eto, around two, two months mahigit. Tapos, eto naman yung, yung sa waist. Ang tawag dito, ano, hula hoop. Intelligence hula hoop, guys. So, ayan, ginaganyan ko lang siya. Ayun. Eto naman, two weeks ko na, two weeks ko tong ginamit. Ayan, wala tayong space. Baka ma, ginaganyan ko lang. Ayan, matamaan. Basta ayan, iniikot-ikot ko lang na ganon. thirty minutes per, per day. Ayun. thirty minutes per day. Tapos, fifteen days na ako nagaganito, two weeks. Pero yun talaga yung pinakamatagal kong ginamit. Eto po guys, may time na nung umpisa pa lang ako nito, nag-aano talaga ako, isang oras sa isang, sa isang araw eh. So yan, ito lang po yung ginamit ko guys. Kaya, kita nyo naman guys, di ba? <clears throat> Yung itsura ko dati. Tapos, ayun. Ayan, ayan po yung picture ko nun. Ito yung twenty twenty-four, ayan. Tapos ngayon, ito na ako ngayon. So, makikita nyo na. Wala na, dati po kasi nakaganon tiyan ko dati. Talagang nakaumbok. Para talaga akong buntis nun. Ngayon, wala na ang umbok masyado. Ayan, di ba? Wala na, oh. Kita nyo naman, eh. Di ba? So, ayun guys. Wala pa akong ininom. So, yun. Sabi ko sa kanya, wala akong ininom. Nag-exercise lang talaga ako. Tapos, konting kain lang. Tapos, may time nun, talagang once a day lang ako kumain.
Ayun. May times na twice a day akong kumain. Talagang kinukontihan ko lang pagkain. So, ayun po yung aking sikreto sa aking, ah, pag, ah, pagbawas ng aking ano, kajubisan. Medyo bawal kasi dito sa TikTok mag, ano, magsabi ng word na umano ako, ganito. Pero totoo naman, yun naman talaga yung ginamit ko. So, ayun po, lagay ko na lang dyan sa yellow basket, no? Kung saan ma-order yung mga ginamit ko. Basta try nyo guys, isang buwan. Ayan, huwag kayong titigil guys. Kasi ako nun, nung una kasi, nung nag-start ako nito talaga, tumigil ako nun. Kasi nga naaapektuhan ako nung una sa basher. Parang, di ka napapayat. Oo, nung unang nagaganito ako, sabi, di ka papayat. Asa ka pa. Habang buhay ka ng majubis, ganun. Eh, ka-, kada sinasabi nila yun, mas lalo akong nagsumikap mag-ano. Pero nung una talaga nag-stop ako. Ayun. Pero dumating sa point na tinuloy ko ulit hanggang sa yun, hindi na ako masyadong, hindi na ako majubis masyado. Kasi dati po umabot po talaga ako sa seventy-one kilo. Ngayon po kasi ano na lang ako, fifty-nine kilos. So ayan guys, and dyan ko lagay sa yellow basket. Ang haba na ng oras, four minutes! <laughs>